Hello, what's up mga sadik? So ayan, welcome to Team Phatty. So our video for today mga sadik, share ko lang to sa inyo kasi lahat ng mga OFW na makaka-relate talaga dito. So ayan, dahil magbabakasyon nga ako ngayong December. So ayan, alam nyo kasi dito kasi bago magbakasyon ng mga <laughs> katulong, kasambahay, mag-general cleaning muna yan, palinis lahat ng bahay, buong bahay. Yung ano, kasi sabi ni Amo, bago daw ako mag-vacation, so linisan ko daw yung mga pintuan. Mga punasan ko daw muna yung mga pintuan namin. So ayan, tingnan yung kintab-kintab na nilinisan ko na kasi yan siya. So ayan, linisan ko daw yung mga cabinet dun sa kusina. So alam niyo mga sadik, ganun talaga. Pag ano, mag-vacation ka, tapos sasabihin mo sa amo, babalik lang ako. So sabihin niya sa'yo, bago ka umalis, maglinis ka muna ng buong bahay. <laughs> Kuskusin mo muna yung buong bahay. Ganun talagang ugali ng mga Arabo, mga sadik. So, kailangan linis ka muna. Kailangan mag-general cleaning ka muna bago ka maka-bakasyon. So, ito, eh ako kasi, magic lang yan. Magic-magicin lang natin mga sadik. <laughs> Huwag tayong magpaano. Ang dami pa naman pintuan dito sa bahay namin. Ganun lang kabilis. Yan. Punasan ko yan lahat. Ganun lang. Malinis naman kasi lagi ko naman ito nililinisan. Kaso lang kasi gusto ng amo, linisan. So, everyday, iba-iba ang gagawin ko. Bukas, dun naman ako sa kusina namin maglilinis. Malinis naman siya, kaso gusto lang makita ni amo na punasan talaga, linisan. So, yan, kita niyo naman mga sadik, ang aming malinis naman yan. So, sundin na lang natin ang utos ni amo na maglinis, di ba? Ganun lang. So, at saka mga sadik, ito lang ha, payo ko lang sa inyo, yung mga OFW, baguhan. Kung gusto niyo mag-uwi sa Pilipinas, tapos ang problema nyo ay ano, kasi yung mga Arabo kasi, kapag magpaalam ka uuwi na hindi ka babalik, tadtarin ka sa trabaho, tadtarin lahat, gusto patanggalin, linisan, ipasok, ganun. At saka, para maganda ang trato sa inyo ng mga amo, eto, kapag mag-uwi kayo, hindi na kayo babalik, sabihin nyo na lang na babalik kayo para mapabilis yung process ng pag-uwi nyo. At Mabigyan pa kang konting hadiah. Kasi kapag sabihin na, may mga Arabo kasi hindi sport eh. Yung parang nagagalit sila pag nagsasabi tayo na hindi babalik. Nagagalit sila. Yun ang mga ugali, karamihan sa ugali nila. Usually naman, karamihan sa mga amo, kung Arabo, hindi nakaka-appreciate yung ginagawa natin kahit ilang taon na tayo dito sa kanila. Hindi nila na-appreciate yun. Ang nasa utak kasi nila na tayo ay sinisweldohan, binabayaran, ganon. Kaya hindi nila na-appreciate yung ating pagod, yung pagmamahal natin sa kanila. Wala yun kasi iniisip nila lagi na ang bawat kilos natin ay may katumbas na sahod. Yun yun. Kaya wala silang pakialam sa atin. Kaya kayong mga ka-OFW dyan, magbabakasyon kayo na. Pero ang consequence lang talaga, kung hindi ka babalik, hindi ka makakapasok dito sa Middle East. Ewan ko, 4 or 3 years ata or 5, something ganyan, hindi ka makakabalik sa bansa nila. Pero marami naman pwede natin paghanapan ng ano eh. Marami naman to pwede pag-applyan, di ba? Marami dyan naman yung Qatar, Jordan, Kuwait, Bahrain, ang dami pwede pag-applyan. Marami naman. Kasi kapag sabihin natin, ay, madam, di na ako babalik. Nag-iiba kasi yung ugali ng mga amo, nag-iiba sila, nagiging masama sila sa iyo. May mga amo naman, pero hindi kasagaran, hindi karamihan. May mga amo naman na, ano sila, tawag dyan, makakaintindi. Mag-uwi ka, okay lang sa kanila, kukuhaan, magkuha sila. May mga amo naman, hindi nakakaintindi, nagagalit. Once magpaalam ka na hindi babalik, nagagalit sila. Kaya maraming maraming mga katulong, kasambahay na hindi na nagsasabi na ano sila, hindi sila nagsasabi na hindi babalik. Sinasabi na lang nila lagi na, okay madam, babalik ako. Yan, so yan pa mga pintuan namin. Nakita nyo naman, makintab yan. Yan. So ayan mga kasadik. Kaya karamihan talaga sa mga kasambahay na mga katulong dito sa Saudi na kapag gusto nila nang umuwi, magsasabi na lang sila sa amo nila na sila ay babalik. Kasi para hindi mapangit ang trato sa kanila, para mabilis ang kanilang pag-alis, ganun. Kasi pag sinasabi nila, hindi na ako babalik, mag-iiba yung ugali ng kanilang amo. Paminsan, sa pagkain, hindi ka nabibigyan. Sa wifi, inaano ka, tawag dyan, tinatanggalan ka na ng wifi. Meron mga among ganun, tapos ano ka, tambak ka sa trabaho. Ganun ang karamihan sa kanila. Kaya ang ginagawa ng ibang kasambahay, hindi na magsasabi. Dahil sa ganun sa ugali nila kasi, iba. Yan.
Karamihan kasi sa kanila, mga masasama ugali. Kaya ayan. Kaya ako, eto, ako swerte lang naman ako sa amo ko. Kaya babalik at babalik ako sa amo ko. <laughs> Marami namang trabaho pero kaya lang. Kaya lang yan. Adza. Yan. Linis, linis. Bukas, doon na naman ako sa kusina, maglinis. Kusina namin, punasan yung mga kabinet. Punasan, yun. Yun lang naman. Ang amo ko hindi naman masaya lang basta makita nilang naglilinis ka, ayan. So, ayan mga sadik. So, ayan lang yung aking maipayo sa inyo. Kaya kung gusto nyo umuwi, magsabi na kayo na hindi kayo, kaya kung gusto nyo umuwi, magsabi na kayo na kayo ay babalik, <laughs> nang kayo ay mabilis na mapauwi. Kasi pag hindi mo sabihin na ganon, hindi ka talaga makakauwi ng maaga. Sabihin pa ng amo na, ano, saka na pagdating ang katulong, saka ka uuwi. O, ganun pa sabi ng amo. Kaya, pagdating na lang pagdating na lang ng kapalit mo, saka ka uuwi na, ganun sila. Pero pag sabihin mo, babalik lang ako, madam, yung magsinungaling ka sa kanila, oh, walang problema yan. So, ayan lang mga sadik, na i-share ko lang sa inyo ang aking mga buhay-buhay. Ang ating buhay-buhay dito sa Middle East. Sa lahat ng kasambahay, ka-OFW ko, mag-ingat tayo lagi, mga sadik. Mag-ingat tayo sa lahat-lahat na bawat araw natin kasi marami pa tayong pamilyang, may mga pamilya pa tayo naghihintay sa Pilipinas. Kaya bawat ano, pag-isipan natin. So, ayan, maraming salamat. Masalamat. Ayan lang mga sadik mai-share ko sa inyo. So, don't forget to subscribe to my channel. Like na like na po. Yan, so, yun lang ang maipapayo ko sa inyo, mga kasambahay, mga kasadik, mga ka-OFW. Always tayong mag-iingat kasi may mga pamilya pa tayong naghihintay sa Pilipinas. So, ayan, sa araw-araw natin. So, ayan, bye-bye mga sadik. Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat. Bye-bye.